Ayan, mga ka-Onyx, no? Marami na tayong mga transaksyon na natapos ngayong hapon. At ito na yung ating huling transaksyon na pupuntahan sa hapon na ito. At ngayon ay 4:34 PM na. Kaya kalahating oras na lang, mag-aalas 5 na. Parang napakataas ng araw, no, dito sa Pilipinas ngayon. Medyo mahaba ang araw. Hindi kagaya nung nandito si Kainags, ano, nung mga December, medyo maiksi lang, no, yung araw. Pero ngayon, hello mga ka-Onyx, good day and good vibes sa inyong lahat. Narito tayo ngayon sa fifth floor ng accommodation natin dito sa Puerto Princesa City. At ngayong araw, ang gagawin naman natin ay pupunta tayo sa Provincial Veterinarian at makikipag-coordinate tayo doon ng ating mga activities. At ganoon din, pupunta tayo siyempre sa ilan pang mga transaksyon natin sa buong araw. Kaya samahan niyo ako, mga ka-Onyx, ano? So tignan muna natin, no, bago tayo umalis, tignan muna natin itong fifth floor, no, ng aming accommodation dito, ano. So meron palang garden sila rito, ano. Makita ninyo, oh. Yan, may mga vegetable garden o mga tanim sila rito. Ayan, nakita nyo may mga itlog pa ng anong ginagawa nilang fertilizer, no. So medyo healthy at may pagka-organic din yung kanilang mga tanim na vegetable dito sa taas, sa fifth floor. Yan, makita natin may mga okra rin sila, mga ka-Onyx, ano. Ay, ito, may mga pinabubulok sila, oh. Yung mga market waste, no? Tama itong ginagawa nila, pinabubulok at yung mabubulok. Ayun yung ilalagay, no, sa mga vegetable nila rito, pampataba, no, organic fertilizer siya. So tama yung kanilang ginagawa rito, no? So ang ganda rin pala ng kanilang, yan mga ka-Onyx, oh, meron silang okra, no? Yung mga pinaggamitan nila ng mantika, yung lata ng mantika, no? Diyan nila tinatanim yung okra ni yung talong nila, sorry ah, talong pala. Ito yung mga okra nila, no? Nakatanim lang sa may lata, pero tignan nyo, may bunga ng mga ka-Onyx, oh. Yan, oh. Wow! Grabe, no? May bunga na yung mga okra nila na nakatanim sa lata rito. Tignan pa natin sa bandang dulo. Uy, may harvest na sila, mga ka-Onyx, oh. Yan, no? May harvest na sila, oh. May okra, sitaw, talong, at patola, no? Yun, no? Patola. Ang ganda rito sa kanilang fifth floor pala, no? Ito, yung mga sitaw naman nila, no? Nakalata rin, no? So, urban gardening yung tawag dito, mga ka-Onyx, no? Kahit sa isang syudad ay pwedeng mag-garden, no? Kahit sa taas ng bahay, sa maikling bakuran, pwedeng gawin gaya nito. So, tignan nyo yung balag nila na ginawa, mga ka-Onyx, no? Bakal lang ito, no? Tapos yan, may patola na sila. Kita nyo yan, ano? So, ang galing ng pagkakagawa. Meron din silang Meron din silang sibuyas, ayan, oh. Sibuyas, pechay. Kita nyo ba yung mga pechay, ano? So, ang galing. Maganda, magandang diskarte. Grabe, nakaka-enjoy. So, tamang-tama ito sa pinopromote natin, mga ka-Onyx, no? Yung organic production, organic farming. So, ginagawa ito dito sa fifth floor ng ating tinutuluyan sa ngayon. Ayan yung mga okra nila, ang lalaki, oh. Yan. Okay, nakita na natin, no? May ilan rin sila mga ornamental plants nakasabit. Okay, walang sinasayang, no? Kahit yung lahat ng mga ginamit na mga plastic na pinaggamitan sa hotel, ginamit nila para pinakapaso dito sa urban gardening nila. Ayan, no? Yung pinabubulok nilang mga market waste. At pag nabulok, magsisilbing organic fertilizer sa mga vegetables nila rito sa taas. Okay, mga ka-Onyx, diretso na tayo doon sa ating pupuntahan sa ating transaksyon ngayong umaga. Galing na po tayo sa Provincial Veterinarian, ano, at ngayon ay papunta naman tayo sa isa nating transaksyon, no, para makipag-usap sa isang activity natin na gagawin by June. So samahan nyo kami, mga ka-Onyx, ano. So ito yung provincial capital, ano, mga ka-Onyx, na dadaanan natin. Yan. Rizal Street itong dinadaanan natin, ano, mga ka-Onyx. Kaya medyo ito yung busy road talaga rito sa Puerto Princesa City. Kasi dito rin yung palengke at yung pag diniretso natin itong daan na to, nandun din yung Baywalk nila.
Saan tayo magdaan, sir? Palengke o diretso tayo?
Ha?
Ito yung diretso lang na daan.
Kung makikita ninyo sa bandang dulo nito ay dagat na.
Dito lang ang palengke, mga ka-Onyx, no? Tapos yung ating purpose ngayon, dito tayo papunta sa hotel na to dahil meron tayong kakausapin, meron tayong kakandak na activities by June. Kaya kailangan nating ayusin yung mga papel. Pwedeng dito mo tayo mag-meeting. So dito lang muna tayo magmi-meeting, ano?
Sir, kuha na ako ng notebook, sir, ha? Sige.
Okay, sige. So dito lang tayo magmi-meeting with the sales manager, no, ng hotel na to. Habang hinihintay natin yung sales manager, no, gusto ko lang ipakita sa inyo, mga ka-Onyx, ito yung fish port nila, no. So yung fish port na yan, mas mura ang mga isda dyan kumpara dun sa palengke. Pero hindi ganun kadami ang mapagpipilian. Kung ano lang yung darating na mga isda, yun lang yung makikita sa fish port na yan. Then, yung mga isda dyan sa fish port, dinadala sa iba't ibang lugar, no? Sa Metro Manila at sa iba pang mga probinsya. Ayan, tapos na tayo sa ating transaction, ano, para dito sa hotel na to. So, punta naman tayo ngayon, no? Mag-lunch naman tayo, mga ka-Onyx, no? Halos pasado alas 12 na, no? 12:30 na ngayon. Mag-lunch muna tayo bago tayo dumiretso sa iba nating transaksyon ngayong araw. Ayan, mga ka-Onyx, no? Marami na tayong mga transaksyon na natapos ngayong hapon. At ito na yung ating huling transaksyon na pupuntahan sa hapon na ito. At ngayon ay 4:34 PM na. Kaya kalahating oras na lang, mag-aalas 5 na. Parang napakataas ng araw, no, dito sa Pilipinas ngayon. Medyo mahaba ang araw. Hindi kagaya nung nandito si Kainags, ano, nung mga December, medyo maiksi lang, no, yung araw. Pero ngayon, 4:34 na, ang taas pa rin ng araw, mga ka-Onyx. So samahan niyo ako, no? Tignan natin yung ating mga gagawin pa ngayong hapon na to. Eto, mga ka-Onyx, no, isang Sinag sa Balay, Oma. So ito yung isa natin pupuntahan dito. Isang organic farm din. At nandito yung kasamahan natin, no? Makikipag-coordinate tayo sa kanila kung ano yung mga pwede nating maitulong para sa organic farming na gagawin nila. Ayan po. Yan. So yan yung mga kasamahan natin, ano? So ang ganda ng lugar nila dito. Hello po. Andiyan po si Sir Val.
Ay, sus! Ay, doy, gulo po ako.
Ay.
Ay, hindi ko pala,
So, <laughs> musta?
Ikaw pala, sir. Hindi ko nakilala, ba't hindi ka pumasok agad? Andito kailan transfer?
Ayan mga ka-Onyx, no? Tapos na tayo sa lahat ng transaksyon natin ngayong araw. Kaya bago tayo umuwi bukas, ano, pabalik ng Quezon City, syempre, mamimili muna tayo ng pasalubong natin, no? Papakita rin namin sa inyo mga ka-Onyx, no, ang isa sa mga pinupuntahan dito ng mga turista at binibilhan ng mga pasalubong, no? Isa itong bakery, no? Ang tawag nila ay Baker's Hill. Kaya yan ang pupuntahan natin ngayong hapon. Time check mga ka-Onyx, 5. Ano oras na? 5:15. Okay, 5:15 PM, no? Eksaktong natapos na tayo sa ating trabaho at pwede na tayong gumawa ng ibang extracurricular activities natin. So samahan nyo kami mga ka-Onyx. Punta tayo ng Baker's Hills, isa sa mga kilala na pinupuntahan at binibilhan ng mga pasalubong dito sa Puerto Princesa City, Palawan. Dito mga ka-Onyx, no, nasa bundok na tayo pero dito lang natin makikita maraming mga sasakyan dito sa Baker's Hills mismo. Ayan, andito na po tayo sa Baker's Hills, ano. Kung makikita natin, napakaraming sasakyan dito. Bundok ito pero maraming mga sasakyan na makikita dahil pinupuntahan talaga itong Baker's Hills na to. Samahan niyo ako mga ka-Onyx, pasok tayo sa loob. Bago tayo bumili ng mga pasalubong natin, puntahan muna natin yung kanilang Baker's Hills Park. No? Isa yun sa mga dinarayo dito at walang bayad roon. Ano? Parang pakita na lang nila, no? Parang gusto na lang nilang magkaroon ng landscaping at park itong lugar nila. At the same time, nandito yung mga pasalubong na mabibili sa kanilang bakery. Let's go! Anong oras, boss, nagsasara ito?
8 lang yan, sir. Tapos Ito, 9 pa siya.
8. 9. Medyo tumagal-tagal na rin ngayon. Dati 7 lang, ano? Okay, salamat. Dito muna tayo mga ka-Onyx, no, para makita ninyo tong park na to. Ito yung kanilang bakery. Diyan bumibili ng mga masasarap na hopya, no? Iba-ibang klaseng hopya, special hopya na dito lang yung matitikman ang ibang klase ng lasa. Yan, nakita nyo ba? So ito yung itsura ng kanilang park. Kita nyo?
So dito, maraming mga nagpi-picture taking, ano. Makikita ninyo. Yung mga ka-Onyx, pamilya, barkada. Yan. Wow, ang sarap dito mga ka-Onyx. Mag-i-enjoy tayo rito. Wow. Kita nyo naman yan, ano? Grabe. So, let's go. Punta tayo dun sa banda roon pa. Yan, no? Makikita ninyo may mga cartoon characters dito. Yan. Kala ko pa kayo doon mga ka-Onyx na sa bandang dulo, mas maganda pa ron. Meron din mga restaurant, no, rito nabibiling mga pagkain, gaya nito. Yan, mga pizza, milk tea. Yan. Oh, dito may mga iba-ibang klaseng food pang nabibili. Okay. May comfort room din sila rito na maganda, no? Marami ring pwedeng kainan dito mga ka-Onyx. May restaurant din sila gaya nito. Yan. Wow. Ganda nito. Andiyan ka na pala, hindi mo ako hinintay. Samahan mo nga ako. Wala pa. So may restroom din sila dito banda, ano, ito. Yan. Malinis itong mga restroom nila, no? Yan. So, ang ganda ng mga decorations nila, no? Yan, no? So, ito yung itsura niya pa rito banda, no? Andun si Sir Alan, ano? Kasama natin. Okay. So, pwedeng mamasyal ang pamilya rito mga ka-Onyx, no? Walang bayad ang pagpunta rito. Tapos ganito kaganda ang itsura niya, no? Kita nyo? Ito, playground ng mga bata, no? Para kung may mga bata kayong kasama, pwedeng maglaro dito, pwedeng mamasyal dito, no? Habang nakaupo kayo sa isang tabi at yung mga batang kasama ay nag-i-enjoy maglaro. Gaya makikita natin, ano? Marami rin sila mga halaman dito, no? Mga ornamental plants. Ayan, no? Ang ganda. Wow, talaga naman. Huwag niyong kalimitan mamasyal dito mga ka-Onyx, ano? Pagka kayo ay napunta rito sa Palawan. No.
Wow. Ito naman yung
Uwi na tayo sa Cavite? Ayaw mo na sa Palawan?
Wow. Kita nyo to mga ka-Onyx, no? Grabe. Ito, dito rin nagpi-picture taking yung mga magjojowa, no? Galing. Mamaya ikot tayo sa kabila mga ka-Onyx. Dito muna yung puntahan natin tong area na to, no? So, ang daming tao dito mga ka-Onyx, no? Lalo na pagkahapon. It's already 5:35 p.m. Yan. Ganda, di ba? So, ang ganda ng landscaping nila rito. Ornamental plants. Ayan, nakita nyo, no? Sobrang ganda nito mga ka-Onyx. So, dito tayo, may mga bago silang gawa rito. Ito. Penguin. <laughs> May mga penguin sila rito. Ayan. Tapos pwede rin mag-picture taking, oh. Ayan. Tapos doon sa pader, sa wall ng mga pader, pwedeng pumunta para mag-picture taking. Okay.
Dito na kayo, oh.
Wow.
Hi, baby! Ah, picture na kayo dito. Dito na kayo. Hi, baby!
Ayan, gaya ng mga bata. Oh. Ayan.
Magpiyak na siya doon sa tubig pa. Hindi pa na kayo doon. Okay ka na picture. Tara, tara, kayo dito. Sana si ano? Doon ka, bibi, dyan na. Dyan na. Dading! Andrea, Maria Andrea.
Okay. So, dito naman banda mga ka-Onyx, no? Meron silang alagang mga peacock. Kung hindi ako nagkakamali, ano? Eto, tignan natin. Ang ganda ng mga peacock na to. Oh. Tignan natin dito. Wow. Tignan nyo ito mga ka-Onyx, oh. Grabe, no? So may mga alaga rin sila mga peacock rito. Ang dami. Yan. Dito sa kabila, oh. Kita ninyo. So attraction din yan nila dito, ano? Okay. Dito, malalaki na. Makita natin. Ayun, oh. Mataas. Malaking peacock.
Bukas na ng umaga. Antay mo pa kami dyan?
Ito, lapitan natin, oh, para mas makita natin. Ayan, oh.
Pagkalaki ah! Saan dyan? Ito! Pagkalaki ng peacock. Pagkalaki.
Wow, okay. Ang ganda. Napaka-relaxing, no? Ito, bawal ito. Dito banda, no? Ah, parang pwede, no?
Pero so bawal na raw doon, ano, mga ka-Onyx. So dito na lang tayo. Yan, dito tayo. Sa kanilang tunnel, no? May tunnel din sila rito. Hindi ko alam kung anong halaman itong mga to. Wow! Grabe. Kita nyo nga naman yan, ano? So, bibili lang kayo ng pasalubong. Meron na tayong makikitang ganitong klaseng mga park na mae-enjoy natin dito, no? Yan. Galing. Napakaganda. So, may mga upuan sa kaliwa't kanan. Kung gusto mong umupo, mag-relax, mag-enjoy habang kumakain na bumibili ng pagkain sa mga tindahan nila. Okay. Yeah. Okay. So kung titignan natin mga ka-Onyx, no, dati lang tong bundok noon, ano. Sabi nga nila is parang 2 pesos per hectare lang, no, nung kapanahonan nung nabili pa ito. Pero ngayon ay sobrang mahal na ng presyo ng lote o lupa dito. So masarap magpa-pictures dito, no? Daming pwedeng gawin. Kaya nito, oh. Yan. Okay. Dito naman tayo sa kabilang bahagi, ano. Ayan, oh, meron ding mga statue.
1, 2.
So ito ang isa sa mga pinupuntahan dito mga ka-Onyx, no? Ito isa sa pinakamaganda rito. Yan, aakyat tayo rito sa mataas na lugar na to, no? Yan. Ay, dito pala. <laughs> Sorry. Muntik na tayo naligaw, ano? Wow. So makita nyo yung kabila mga ka-Onyx, no? Bundok din yan na hindi pa na-develop. Pero itong Baker's Hills na nabili nila, halos 2 hectares, 3 hectares, no? Na-develop na nila to. Kaya kung meron ka talagang salapi o pera, pwede kang mag-develop ng bundok at pagandahin gaya nito. Yan. Kita nyo, no? Ito tayo sa isang bahagi. At meron pang isang bahagi doon, mga ka-Onyx. Puntahan natin siya, no? Para makita rin natin. Ang ganda, di ba? Ito, makita natin sa baba, oh.
So doon lang sa ano, no, sa pagtitinda lang ng hopya ay kumikita na itong Baker's Hills na to, no. Kaya tinawag na Baker's Hills kasi bundok talaga itong mga ka-Onyx, ano. And bakers kasi sila yung mga nagtitinapay, no. Nagtitinda ng tinapay na special at napakasarap. So itong bahagi na to hindi nasakop nila kaya medyo masukal, ano, kung makikita nyo. Pero itong part na to, kita nyo naman, no, develop na develop hanggang dun sa kabilang yun. Okay. Akyat pa tayo sa bahaging yun mga ka-Onyx, no? Dun sa kabilang taas para mas makita pa natin. Okay. So isa ito sa mga pinupuntahan talaga rito, ano. Tingnan natin, ah. Yan. So makikita natin dito, no. So yung bandang yun mga ka-Onyx, ano, dagat na yun, ano, kitang-kita rito. Tapos mga bahayan at actually gubat na halos, ano. Makikita natin doon. So ganito kaganda rito, ano. Ganito ka relaxing, ano. Yan. So itong bahagi na to hindi nasakop ng Baker's Hills yan, ano, kaya medyo masukal siya. Okay. Ito yung itsura dito mga ka-Onyx, ano. Okay. Okay. Okay mga ka-Onyx, no. Yung kabila lang na yun, ano, Mitra Farm na yun, no? Mitra Ranch Farm. So papunta rin tayo doon. Mas mataas pa yung lugar na yun at mas kitang-kita yung mga view doon sa dagat, no. Maya-maya, pagkatapos natin dito, no, pagkatapos natin bumili ng hopya, ay pupunta tayo doon. Okay? So baba na tayo mga ka-Onyx at diretso tayo doon sa Mitra Farm muna, no. So bago tayo bumili ng hopya dito sa Baker's Hills kasi baka may bit-bit pa tayong hopya doon eh. Medyo mahirap na. Ayan mga ka-Onyx, no, sana nag-enjoy kayo, no, at natuwa sa pinuntahan natin ngayon. Pero meron pa tayong pupuntahan sa Baker's Hills. I'm sorry, sa Mitra Ranch Farm. Sa kabila lang. Punta tayo. Let's go. Pero ito yung palabas, ano, mga ka-Onyx. Hindi natin ito nadaanan kanina. Kaya ngayon ay madadaanan pa rin natin. Marami pang magagandang tanawin dito, no. Ito, kagaya nito. Kilala nyo to, no? Si Shrek. O, si Shrek. Kilalang kilala ni ano, Sir Alan. Shrek. And of course, yung mga character doon sa Shrek na movies, no?
Asawa, anak, andyan dito rin, ano. Maraming mga Hollywood characters tayo makikita rito, kagaya niya, no. Okay, nakita nyo, no. Wow. Ito, iba't ibang klaseng ornamental plants, bonsai din, ano. Yan. Okay. Relaxing talaga mga ka-Onyx. Grabe, mag-e-enjoy tayo rito. Gaya nito. Wow. Pwedeng mag-date, maglaro. Lahat pwedeng gawin dito, no? Yan. Okay, labas na tayo mga ka-Onyx. Palabas na tayo mga ka-Onyx, no? Punta tayo ng Mitra Ranch Farm. Saka tayo babalik para bumili ng pasalubong dito sa Baker's Hill. Wow, tayo nga naman, ano? Sobrang daming tao at nag-enjoy dito sa Baker's Hills. Yan, kita nyo mga ka-Onyx, ang dami mga motorsiklo, mga sasakyan dito. Yan, kahit bundok na ito, ano? Kasi pinupuntahan talaga ito, itong lugar na to.